Almusal pa lang yan ha. Kumain kayo ng marami.
Ako, ako
Ko. At mukhang may kinilig.
Kapag magulo na.
Mapagpalang umaga sa inyong lahat at welcome pala sa panibagong video natin. Ngayong araw nga pala ay kalalabas ko lang ng trabaho at pupunta ako ng Tanauan, Batangas sa Barangay Sulpok sa aking kaibigan dahil piyesta daw sa kanila kaya inimbitahan tayo. At isinama ko nga pala ang aking mga katrabaho para may kasama ako. At lima nga lang pala kami dahil lima lang din ang kakasya sa sasakyan. At dito nga pala kami dumaan sa pinakamalapit na shortcut dito sa Barangay Bunggo sa Calamba, Laguna. Dahil pagbaba mo dito ay Tanauan, Batangas na at medyo palusong nga lang ang daan dito. Pero napakaganda naman ang view na makikita mo. At pagdating nga pala namin dito sa bahay ng kaibigan ko na si Alex ay sinalubong agad kami at napansin ko rin si Inay, ang kanyang nanay at si Kuya Atoy na bayaw niya ay busy-busy din sa pagluluto at paghahanda. Medyo hindi na rin nga pala ako iba dito sa pamilya nila dahil nung panahon na naging katrabaho ko sa isang kilalang company, itong kaibigan ko at kasama ko rin sa inupahang bahay ay madalas kami pumupunta dito. At itong mga kasama ko ay medyo nahihiya pa at nagpapakiramdaman pero wala silang magagawa, nahihiya ka man o hindi ay kailangan mo kumain. Dahil nga sa napaaga ang punta namin dito ay ito pa lang daw ang nailuluto pero mukhang pang pinali na. Pero sabi nga ng kaibigan ko ay almusal pa lang ito at mamaya-maya pa ang pangpinali. Yan, almusal pa lang to ha. Almusal pa lang yan ha. Kumain kayo ng marami.
Ako, ako ito vlogger ha.
<laughs> At ito, sinabayan na rin kami kumain ni Alex para hindi daw kami mahiya. Tara, kain po tayo.
Malapit lang sa amin ano. Malapit lang.
At pagkatapos nga namin kumain, syempre hindi kumpleto ang pistahan kapag walang kantahan. Syempre, buena mano na yan ni Clarice at ni Kian. At maya-maya lang ay dumating na rin ang mga bisita at mga katrabaho ng kaibigan ko. At mukhang may kinilig.
Kapag magulo ng
At dahil nasa Batangas ka, kailangan mo rin kumain sa katabing bahay. Kaya dinayo na rin namin ang bahay ng kapatid ni Alex na katabi lang din nila, kahit medyo busog pa kami. At ito na nga siguro yung pampinale. Dahil medyo busog pa kami, ito nagpapakiramdaman kami ulit. Kaya ito inunahan ko nang kumuha ng pagkain para sumunod sila.
What?
Ay, tara na, okay na yan. One rice pa ngayon kanina.
Sarap pala dito sa Batangas. Ano? Only food. <laughs>
Mon, makikita na naman ako sa vlog. Baka makita sa vlog mo ha.
Pogi mo eh. Ewan ka na masi.
Si Ate Randy si kumain.
At ayan, unti-unti na rin dumarating ang kanilang mga bisita. Kaya pagkatapos namin kumain ay nagpaalam na rin kami. At maraming salamat nga po pala sa kaibigan ko at syempre sa kanyang mabait na magulang at dalawang kapatid na babae at kanyang dalawang bayaw, si Kuya Atoy, sa palaging pag-i-invite kapag may mga okasyon. Yan, salamat sa nag-imbita sa amin, no, sa fiesta ng Barangay Sulpok dito sa Tanauan. Yan, salamat sa mga Maranan family. At syempre yan, mga kasama ko ang mga ka-workmate ko. Ayan.
Thank you, Kuya Mon.
Yan, salamat, salamat. Yan, enjoy, tsaka nabusog kami. Salamat, bye-bye.